I-on nyo lang pong ganyan yan. Buong paligid yan. 360 degrees po yan mga best friend. Dito po, walang budol dito. What you see is what you get. Yan ang karsada hanggang dun sa kabila, sa gasoline station. Hanggang dun po sa kabilang ibayo, kita yung laser level natin, oh. Yan na, gagalawin ko ha. Tunayin ko lang sa inyo na yan yun, oh. Ayan, oh. Nung nakaraan po, maraming naubusan na umu-order ng ating level laser mga best friend. Pero ngayon, binabalita ko po sa inyo, available na po muli. Imbis na ang gawin po natin, mag-level water tayo o mag-level hose. Lalagyan natin ng tubig. Mura yon, pero kailangan nun mahabang mahaba at madalas nun ang tagal gamitin, ang tagal mong mag-level. Bakit po? Kasi minsan magkakabula pa, di ba? Tagal gamitin. Eh, ang sekreto ng buhay mga best friend, dapat mabilis. Sa trabaho, dapat mabilis. Paano mapapabilis mga best friend? Ito, yung ating level laser. I-on nyo lang pong ganyan yan. Pag na-on yung ganyan, tingnan nyo naman, level na level na. Buong paligid yan, hanggang doon sa gate. Ito, buong paligid yan, oh. 360 degrees po yan mga best friend, na level. At ang maganda dyan, meron pa po, hindi lang yan, ito pa, oh. Meron pa rin ganun, oh. Yan, oh, pababa, pataas. Ayan. Iangat mo ron hanggang sa bubong, pakita mo. Hanggang dyan, oh, oh. Yan po, ganyan kaganda ang ating level laser. At hindi pa po tapos, meron pa po yan, isa pa. Oh, yung pag ganito naman. Oh. Pakita mo, yan, hanggang sa gate, oh. Hanggang sa baba, oh. Pag yan, naipatong nyo sa baluktot na ganyan, iiyak yan, ibig sabihin hindi siya level. Mag-iingay, di ba? Pero pag nakaganyan, ibig sabihin niya, naka-free yung kanyang ano, laser level. Ayan, naka-level po yan. Level na level po yan, 100% mga best friend. At ang maganda rito, nagagamit ito sa pagta-tiles para makita nyo pantay ang inyong tiles. Papatayin nyo rito, pak, patay, di ba? I-on nyo rito. I-on nyo rito ganon. Tapos, ganyan, oh, maglagay kayo ng cross. Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, yan po yung ating ginagamit pagka kayo po ay magta-tiles. Kaalanganin kayo sa pagta-tiles kung ano yung cross. Kailangan nyo kasi makita yung cross eh, di ba? Ito po yung ginagamit yan. Maraming gamit ito mga best friend. At pagka magli-level ka, hindi kailangan na umakit kang, akit kayong pareho. Halimbawa, magli-level ka ng kisame, akit kayong pareho doon, magli-level pa kayong gano'n. Hindi na mga best friend. Lalagyan nyo lang po ito nito, oh. Ikinakabit dito. Halimbawa dito, oh, may bakal dyan, dikit nyo dyan. O kaya dun sa taas. Oh. Tapos, bubuksan nyo lang po yan. I-on nyo lang. Level na mga best friend. Oh. Ayan mga best friend, oh, level na. Mula dito sa taas, hindi mo kailangan umakyat ng umakyat. Ayan, level na. Kita mo na kung saan. Maglagay ka lang ng bakal. Ayun, oh, hanggang dun, oh.
Pakita ko sa inyo kung gaano kalinaw ang talagang original na laser level. Ito po yung karsada, oh. Ayan ah. Yan ang karsada hanggang dun sa kabila, sa gasoline station. Papakita ko po sa inyo hanggang dun abot yan. Ito ah, ito. Lagyan natin ng ano, itaas ng konti. Ayan. Yan ang kanyang ano, linaw ah. Tignan nyo ron, oh, hanggang sa kabila. Hanggang dun po sa kabilang ibayo, kita yung laser level natin, oh. May mga wire kasi dito sa tapat natin, ayan, oh. Ayan po, ah. Ayan, i-zoom natin. Ayan po, ayan, oh. Para mapatunayan ko sa inyo, ayan yun, ah. Ayan, nagagalawin ko, ah. Ayan, oh. O, diba? Kung nakikita nyo, parang nagiging dalawa yung linya, no? Hindi po dalawa linya niyan. Eto, yung nasa babang linya, nagi-green, tumatama siya sa wire ng kuryente. Siyempre, malapit siya rito. Kaya, yung nandun, kung nakikita nyo, ayun, putol-putol. Putol yung wire doon, yung doon sa dulo. Kasi dito nga tumatama sa wire dito sa malapit. Ito. Kabilang karsada kasi yun, yung kulay pula na yun, eh, no? Eto, nandito to sa side natin, itong poste na to. Oh, napakalayo po niya, no? Dito po, walang budol dito. What you see is what you get. At ito po, ha, dito, kung nakikita niyo, napakalinaw niyan. O yan, ganyan po kaganda yung ating laser level mga best friends. Sa iba yan, binibenta pa nila yan hanggang 6,000. Pero sa atin po, nakasale yan, 2,900 lang po yan mga best friend. Sa lahat po ng mga gusto mag-avail, sinasabi ko po ngayon, available na pong muli. Sa mga naubusan na nakaraan, yan, first come, first serve po yan mga best friend. Kaya sa lahat po ng gustong umorder mga best friend, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account o kaya tumawag or mag-text sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen, mga best friend.
Yeah, you gotta shout
Punta naman po tayo ng South Cotabato. Punta natin si best friend Ferdinand Palope. Ang kanyang order po. Ito, best friend Ferdinand, ang iyong automask at welding machine. Dahil combo set po ang iyong order. Pareho 100% na gumagana maganda, best friend Ferdinand. Talon po tayo ng Paniqui Tarlac kay best friend Edgar Ramos. Best friend Edgar, ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit, best friend. Sa Caloocan City naman po tayo kay best friend Antonio Gabini. Ito po ang iyong grinder na boss na order, best. Punta naman po tayo ng San Pedro Laguna kay best friend Manuel Salvador Amil. Best friend, ang iyo pong jigsaw. 100% na gumagana, may laser. Talon po tayo ng Quirino. Punta natin si best friend Jobel Tabayoyong. Ang iyo pong solar light, kahit maaraw, nakikita mo ang ilaw. Punta naman po tayo ng Mabini, Batangas kay best friend Alejandro Hernandez. Ang iyo pong welding na maliit pero malupit, best friend Ayan po, 100% na gumagana maganda. Talon po tayo ng Bauang La Union kay best friend Jim Flores. Ang iyo pong solar light, best friend Jim, 100% na gumagana. At sa Santa Rosa, Laguna naman po kay best friend Jason David. Ang kanyang mga order, cordless drill, drill bit at Bosch na grinder. Unahin natin ang iyong Bosch grinder, best friend Jason, 100% na gumagana. At ang iyong cordless drill, best friend Jason, ang reverse, parehong 100% na gumagana maganda. Sa Santo Tomas, Davao del Norte naman po tayo pumunta kay best friend Dindo Remolino. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, best friend. Ayan po, 100% na malupit, best friend. Punta naman po tayo ng San Leonardo, Nueva Ecija kay best friend Emily Vicente. Best friend Emily, ang iyo pong combo set kasama ang welding machine at automas. Pagsabayin po natin itest mga best friend. Ayan po, best friend. 100% na gumagana. Mula sa Nueva Ecija, talon po tayo ng Las Piñas kay best friend Rosendo Bustillo Jr. Ang kanyang jigsaw, 100% na gumagana maganda. At sa Santa Rosa City, Laguna naman po tayo kay best friend Ramil Almira. Ang iyong jigsaw, best friend, 100% na gumagana maganda. Sa Ilocos Norte naman po tayo kay best friend Richard Michael Samoy. Best friend Richard, ang iyo pong welding machine, maliit pero malupit, 100% na malupit. Punta naman po tayo ng Ilocos Norte kay best friend Richard Michael Samoy. Ang kanyang order, dalawang welding machine mga best friend. Ito, best friend Richard, pagsabay natin tong itest. Ayan, parehong 100% na gumagana ng maganda. Sa Del Gallego, Camarines Sur naman po tayo kay best friend Helen Malabo. Ang kanyang order, 9-in-1 na drill bit at cordless drill. Ang kanyang cordless drill, ito po, 100% ang gumagana maganda. Kay best friend Joseph Torallo naman po tayo. Ang kanyang order, isang welding na maliit pero malupit at isang grinder. Umpisa natin, test natin ang iyong welding machine, best friend. 100% na gumagana at ang iyong grinder, best friend Joseph, 100% na gumagana maganda. Punta tayo ng San Juan City kay best friend Rodrigo de los Reyes. Best friend Rodrigo, ang iyong Automas, 100% na gumagana maganda. Sa Santa Rosa, Laguna naman po kay best friend Cesar Escantilla Jr. Ang iyong Automas, best friend, 100% na gumagana maganda, best friend. Sa San Jose, Occidental Mindoro naman po tayo. Punta natin si best friend Rolando Isaac Mateo. Ang kanyang mga order, isang cordless drill at isang 9-in-1 na drill bit. Ang iyong cordless drill, best friend, 100% na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Cabuyao, Laguna kay best friend Rodel Herrera. Ang iyo pong Automax, best friend, 100% na gumagana ng maganda. Talon po tayo sa Agusan del Norte kay best friend Andrew Paul Garan. Best friend Andrew, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit, best friend. At minsan po nagpapasalamat po kami sa inyo mga best friends sa inyo pong pagtangkilik sa ating product at sa inyo pong pagtangkilik sa ating channel.
Kay Ephraim Shop, marami kang
Salamat po sa inyo lahat mga best friend. Ingat po kayo saan man kayo naroroon. God bless po.
ang buhay. Dito lang yan kay Ephraim.